Isang prinsipyo na alam ko maraming magdi-disagree. Do not use other people's money to start your business. Sa mga startup, kung ano meron ka, o mag-ipon ka muna para ka magnegosyo. Kasi sabi nila, di ba, ba't ka pa mag-iipon? Eh, ayan na yung opportunity. Di ba, nagmamadali tayo. Pero for me, masarap pa rin pinag-ipunan mo yung negosyo mo, yung puhunan mo sa negosyo mo. Paano nga ba natin normally pinifinance ang pera natin aside from our personal money? So, di ba meron tayong tinatawag na small business loan. Naglo-loan tayo sa banks. And second, reinvestment. For example, meron ka ng kumikitang isang rental properties, meron kang condo, apartment. So, yung profit niyan, pwede mong i-reinvest sa business mo. So, kumbaga yung puhunan mo galing sa kita ng ibang negosyo. Third is crowdfunding na tinatawag. Ito yung mga investor, nagbibigay lang tayo ng dividend or profit sa kanila at the end of the year, o depende yan sa pag-uusap nyo. And of course, may mga grant na tinatawag. Ito yung nagbibigay ng pera sa'yo, different, uh, may mga agencies, may mga N G O na nakaka-receive niyan. Ito, hindi mo na kailangan ibalik, but you have to fulfill your purpose, yung nasa proposal natin. Sa lahat ng yan, ang suggestion ni Rockstar is do not use other people's money. Ang karanasan ko po kasi ganito, kwento ko sa inyo, ah, nag-start ako ng corporations, actually hindi lang isa, iba-ibang business, tatlo, <laughs> na meron kami mga investors, meron akong partners, and eventually, kinlose ko din yung business, then bumalik dun ako sa pagiging solo. So, to think na may mga available funds naman, pero bakit nga ba tayo bumalik sa pagiging solo? Ito po yung reasons. First, pag pera mo, personal money mo ginamit mo, you have complete control of your business. Naalala ko nung nasa corp kami, so dumating sa punto na hindi na ako makadecide pati packaging ng soap namin, hindi na ako makadecide, pati schedule ng meeting, and dumating pa kami sa point na pati yung pinopost ko sa F B, chinecheck pa rin. So, nawalan ako ng hundred percent control, which na ayokong mangyari. So, hindi kaya ako nag-resign eh. I resigned not because na ayoko yung culture ng school, ayoko yung patakaran. No, I, I love it. I love the school, I love the management, I love everyone sa school na pinagtrabahuan ko. Pero I want ng may control ako sa schedule ko, may control ako sa strategies ko, may control ako sa gusto kong gawin. So, yun yung nawawala pagka merong nagbigay sa'yo ng pampuhunan mo. So, sa lahat ng mga nagninegosyo o nagnegosyo na, galing sa iba yung puhunan, masaya ka ba? Masaya ka ba na gusto mong bumili ng equipment A pero gusto nila equipment B, hindi mo masunod yung gusto mo? Masaya ka ba na ito yung gusto mong i-hire dahil meron ka nakikitang potential o makakatulong siya sa negosyo mo, pero meron silang gustong ipasok na kamag-anak nila, kaibigan nila, just because investor sila sa'yo, wala kang magawa? So, sa lahat ng mga entrepreneur, maganda yung ikaw may control. Kung anong oras ka papasok, kung anong gusto mong unahin, kung sino gusto mong i-hire, kung anong gusto mong design, color. That's the first challenge. Kung gusto mo talaga may control dyan sa negosyo mo, sariling pera mo gamitin mo. Second, pero bago yan, by the way, sa lahat ng mga gustong magpa-coach kay Doc, face-to-face, online, and if you need a speaker para sa seminar ng business mo, sa mga startup, sa sales team mo, leadership, management, mag-P M ka lang sa personal level ni Doc. Second, alam mo ba, pag sariling pera mo ang ginagastos mo sa negosyo mo is every peso really counts. Pag maraming pera na dumadating because you have many investors, minsan nasusobrang sa gastos eh. Yan din ang bad experience ko din po. Ito, mistake ko ah, as an entrepreneur. Sabi ko nga dito sa channel natin, sinasabi ko din mga mistakes ko. Sumobra kami sa events, sumobra kami sa meetings, sa activities, strat planning, lahat na yan, expenses, wala pa kaming kita pero lumaki na yung gastos natin. Kung pera mo, like ngayon ha, sariling pera ko yung ginagastos natin dito sa business, wala tayo ditong sponsor, wala tayong partner. Talagang hindi ako nagkukuripot sa business ko, pero every peso counts. Iniisip ko munang mabuti kung okay ba to na I'll be spending this for my marketing, for the office. For example, yung sa Makati, office natin sa Makati, pinag-isipan din naman natin yun. What I'm trying to say is, mas pinag-iisipan mo lahat na expenses mo pag personal money mo. And last mo, alam mo pag sariling pera mo yung ginastos mo sa negosyo mo, you appreciate every part of the process, every small income, every small deals, lahat na appreciate mo. Kasi galing talaga sa hard-earned money mo. Galing sa personal money mo. Gumastos ka, then pag kumita, iba yung saya. Alam mo, pag kumikita kami sa Rockstar Seminar and Coaching, no, iba yung saya eh. Iba yung after four hours, binabayaran kami ng client. Iba yung ligaya niya. So sa atin po lahat, believers, kung nag-start ka ng negosyo mo, sariling pera mo gamitin mo. Huwag kang makinig sa kanila na use other people's money. Pag ginamit mo ang other people's money, you're giving your freedom to other people. Tanong, gusto mo ba yon? Siyempre, ayaw natin, di ba? Kaya kaya mo yan. Start with ten thousand, fifty thousand, hundred thousand, kung ano meron ka. Let's go, let's go. Kape po tayo, Believers.